talaga ikakagalit ninyo eh. Uh, recent, uh, noong mga nakaraan, no, mga nakaraan, panay ang taas ng taas ng survey nitong mga kalaban ng administrasyon. Nagtataka lang ako, no, mga kapatid, hindi naman dahil, mga kababayan ko, sa nakakuha ng pub-, siguro nakakuha ng publicity sa, alam niyo ba yun, nakakuha ng publicity simula nung nakulong yung ano nila, yung apo nila na si Duterte. Kaya mga kapatid, eh, naging ano, nang ang dating is naging, ah, parang, ah, tumaas ang kanilang mga survey. Pero meron pumukaw ng atensyon ko doon sa mga nalaman ko. Meron ako nalaman na talagang, ah, hindi ko alam kung talagang, ah, is this, is this legit or talagang ano, talagang, ah, masasabi natin na matindi talaga. Pero I think mga kababayan, yes, ang alam ko, o talaga na hindi pa na, ano to, ayan, live. Opo, live po to, Ma'am Ninita Umali. Tanong ko, tanong ko lang, sabi nila, di umano, na kung bakit daw matataas sa survey itong mga to ay dahil daw po mga kababayan, di umano ha, di umano, ah, ay itong survey company na hindi ko napapangalanan mga kababayan ko, ay nabili daw po nitong tumatakbong senador. O yan, ah, di umano ha. Kung totoo yan, eh delikado mga kababayan ko. Vote straight P D P Laban, kayo na lang, wag nyo na kami isama sa kalokohan nyo. <laughs> Kung P D P Laban pa ba kayo, eh, wala na, wala na naman mapapala ang bansa natin sa mga yan. Mga kapatid, di ba? O, di ba? Ah, nawawala ba yung audio ko? Lalagyan natin ng audio. Wait lang. Tayin ko lang mga pag ng wifi. Ayan. Nawawalan daw ako ng audio. Oh, yari tayo pag nawawalan tayo ng audio. Ay, magwa-wifi ako. Hello po, Tita Ruiko Aiko. Maraming salamat po, Tita Lily Ragasa. Thank you very much for coming. And, ano, no votes for P D P Laban. <laughs> Teka, teka, magwa-wifi tayo. Yan natin makapag-wifi tayo. Ayan, naka-P L D T na tayo. Okay na, may wifi na ako. O, yan, okay na. May wifi na ako, di na, di na nawawala wala ng signal. Running kasi kami habang tumatakbo. Ewan ko, ewan ko mga kababayan ko kung ano ah, kung totoo yung kwento nila na pag-aari daw ng tumatakbong pagkasenador, yung seventy percent ng stocks nitong survey company na ito. Ngayon, ang, patan-, ang tanong ko lang dito kung totoo ba ito mga kababayan. Well, kung totoo to, ibig sabihin nun, manipulated. No, mga kababayan ko? Manipulated.
Ah, dito, natagal na nak di nag-live. Oo nga po eh. Kaya eh, medyo nagpahinga po ako ng Holy Week. Talagang kailangan natin ng rest. Siyempre po, eh, kailangan po natin ng konting pahinga. Hindi naman natin pwede sagarin ang katawan natin sa lahat ng bagay. Pag inabuso natin ang katawan natin, baka tayo naman nawawain. Maganda nang uh, nakapagpahinga tayo mga kapatid, no? Na, eh, kamusta po Holy Week ninyo? I mean, sayang ang message Shopee. Nagcha-Shopee ba? Oo nga eh, yun nga eh. Si, hindi, eh, ang alam ko kasi mga kababayan, ang uh, taga-suporta ni Duterte is ten percent na lamang ng Pilipinas, mga kababayan ko. ten percent na lang sa Pilipinas, mga kapatid. Sa totoo lang, ten percent na lang sa Pilipinas ang uh, lalaban pa. Eh kung ano, kung kung ganyan, kung kung sasabihin nila na malakas si ano, malakas si Bong Go tsaka si Bato, eh napaka-imposible po mga kababayan ko, yung dalawa na yon. 'Di ba? Oo nga po, ang bagong survey company ng mga D D S daw yan. Naman. Dapat yun, eh, yun nga po. Hello po Ma'am Christina Lucido, hello po sa inyo dyan. Eh mag-ingat-ingat po kayo, baka mamaya mina-mind conditioning na lang po tayo. Kasi nagtataka po ako mga kababayan ko, si Mayor Sonny Trillanes, kababayan ko, hello po Ma'am Agnes, si Mayor Sonny Trillanes po, na for example, nung nag-survey ang company na yan, eh na ten percent daw po si Mayor Sonny. Mga kababayan, wala. Kailan po yung survey ng I P D S L, napakataas po ng yung survey ng I P D S L, napakataas po ng score ni Mayor Sonny Trillanes. Halos umabot po tayo mga kababayan ko ng ano, tat, uh, four percent po ang lamang natin kalaban sa incumbent mayor dito. No? Mga kababayan ko, nakakapagtaka po pag ito pong survey company po na ito ang nagso-survey, abay lumalabas po na mas mataas pa si ano, Bato. Eh mga kababayan, mag-ingat po kayo ha. Paalala ko lang po, ang mga survey company na yan ginagamit for mind conditioning ng mga kababayan natin. Abay, mag-ingat-ingat po kayo mga kababayan. Eh kayo na pong bahalang humusga mga kapatid. Abay, hindi na po ito tama na ginagawa po tayong ano, ginagawa po tayong walang alam ng mga to. Ganoon pa man mga kababayan, eh mag-isip-isip po kayo ha. Huwag po kayong makakakalimot na magsuri mga kapatid. Dahil ang mga D D S po ngayon ay wala na pong twenty percent, nasa ten percent na lang po ng population ng Pilipinas. Madrama lang yung ten percent na yon sa loob ng ano, social media. Tama ho ba ako? Na? O, yan na ho yung pinaka ano doon mga kababayan ko. But according to my source, yan pong uh, ano na yan, yan pong survey company niyan ay pag-aari daw po ng isang senador na itago na lang natin sa pangalan na Go. O, yan ha. Alam nyo na ho.
O, ta mga kababayan, hello po sa inyo. Sir Raul, hello po sa inyo dyan. Ayan, Sir Tony, ayan, medyo, medyo ngayon lang ulit ako nag-survey mga kababayan ko ha. Maraming salamat po ha. Eh, nagtataka nga ho ko, ang population ho ng mga kababayan ko ng uh, mga D D S ay ten percent na lang ho sa population ng Pilipinas. According to S W S yun ha. S W S na yun, tsaka Pulse Asia nag-survey nun. ten percent na lang talaga sila, mga kapatid. Wala na pong mga D D S halos, paubos na, parang mga N P A lang. Diba? Kaya nga ho nagtataka ho ko, saan ho nakuha ng uh, Pulse Asia at ng uh, S W S na mataas ho si Bong Go at uh, nag-survey ho sila. Eh samantalang eh, wala na ho silang halos mga taga-suporta. Eh halos na majority nga ho ng Pilipino according to survey din po, eh napakataas po mga kababayan ko ng uh, trust rating ng Pangulo. Bale wala at hindi ininda ng tao yung uh, pagpapakulong ni Sonny Trillanes kay dating Pangulong Duterte mga kababayan. Kaya ho takang-taka ho ako doon mga kababayan ko. Isa pa ho mga kababayan, isa pa pinagtataka ko rin po mga kapatid, eh bakit ho ngayon ay naglalabasan at ang mga atake ho ng uh, mga survey company mga kababayan ko ay uh, dito ho mga kababayan ko ha, dito ho sa mga kandidato ng alyansa. Kagaya na lang ho mga kababayan ko, si uh, former D I L G Secretary Abalos nasa number eleven spot. Pilit po nilang inilalagay sa pinakamalayo at pilit po nilang isinusuksok dun sa survey ito hong atin ni Pangulong Bongbong Marcos sa Senator Mangga, mga kababayan. Oh. Kaya nga ho nagtataka ho ako kung bakit ho nila pilit na ipinapasok ho doon. Ngayon, mina ngayon, nahuhuli ko ho sa aking opinion na tila ho ba eh gumagamit to, tila ho ba mga kababayan ko eh ginagawa ho talaga ata nila to for mind conditioning na naman. Abay mga kababayan ko, wag tayo magpapabudol sa mga yan. Delikado ho tayo dyan. Pag kayo ho'y nagpabudol at nagpaloko pa, abay uh, talagang uh, isolid na natin to, no? Mga kababayan ko. Kaya po mga kapatid, eh ako po ay lumalapit sa inyo. Tulungan ho din natin si uh, running for Senator uh, Benhur Abalos, si Benhur, mga kababayan ko. Sapagkat eh, pag itong si Benhur Abalos hindi nanalo sa pagkasenador, abay kawawa ang Pilipinas mga kababayan ko, walang kakampi si Pangulong Bongbong Marcos. Samahan nyo kami dito sa laban na to mga kababayan ko. Ako po bilang isang vlogger, eh, gusto ko na ho ng uh, isang uh, bagong muka na may uh, polisiya at uh, para sa taong bayan ng mong, eh, inumungkahi. Si Benhur Abalos, so, kung hindi nyo ho nakilala yan mga kababayan ko, kilalang kilala yan si ano, kilalang kilala yan si uh, Benhur Abalos sa pagpapaganda ng isang syudad.
Sa Mandaluyong ho, eh dati ho, mas kilala ho ang Mandaluyong bilang uh, city ng mga baliw. Eh ngayon mga kababayan ko, eh, the, the Tiger City ng Asia, mga kababayan ko, ang uh, Mandaluyong, mga kababayan ko. Yan po ang pinakamaganda pong balita na gusto kong sabihin sa inyo. Kung kaya ho ni Benhur Abalos yan doon, eh kayang-kaya ho niyang gawin yan sa buong Pilipinas, mga kababayan. Ako po, uh, in behalf of my three hundred nineteen thousand subscribers, mga kababayan ko, pagtulong-tulungan natin na makapasok sa top six si uh, Senator Benhur Abalos. Kawawa ho ang Pilipinas at kawawa ho ang ating Pangulo kapag hindi ho nanalo yan. Yan, eh, eh kailangan ho, ipaglaban ho natin yan. Palakasin natin ang palakasin ng uh, makinarya. Benhur Abalos, mga kababayan ko. At sa Caloocan, number four sa Caloocan, Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan. Wala na tayong pagta wala na tayong pagtatalon-talunan. Yan po ang pinakamagandang combination ngayon, mga kababayan ko. Sa senators po, maglalabas na po ako ng pinaka-final lineup ko na ipopromote ko po sa inyo, mga kababayan. Final lineup ko, mga kababayan ko, na ipopromote ko po sa inyo at hindi ko na kailangan pang uh, dukutin sa iba, mga kababayan ko. Ibibigay ko ho sa inyo yung aking i-endorso na mga senador, mga kababayan ko, this coming week. At uh, number one dapat, mga kababayan ko, iangat na natin itong uh, pagkakataon na to. Eh kung yung pa lamang nagkakaisa ho sila dyan, eh sana ho eh magkaisa rin ho tayo at uh, pagtulong-tulungan natin, mga kababayan ko, itong laban na ito. Sapagkat uh, ba, ito, ito ho eh para sa atin, mga kapatid. Si uh, Benhur Abalos, pagpunta nyo sa, ba, sa presinto, mga kababayan ko, boboto kayo at nakita nyo na yung uh, at nakita nyo, mga kababayan ko, sa senatorial, bilugan nyo na kagad Benhur Abalos, mga kababayan ko, number one, mga kababayan ko. At sa mga taga-Caloocan, wala ka nang iintindihin, mga kababayan ko. Ang gagawin nyo lang, mga kababayan, isa mga taga-Caloocan, pag bumoto kayo ng mayor dito, mga kapatid, titignan nyo lang ho sa balota, mga kababayan ko. Makinig ko kayo ha, number four kagad, Mayor Sonny Trillanes para sa pagbabago ng lungsod, mga kababayan. At uh, sa Vice Mayor naman, mga kababayan ko, ni kay Mayor Sonny Trillanes, number two, mga kababayan ko ha. Oh, that's number three, si uh, Congressman Ray Malonzo, District one. Eh gagawin nyo gano'n. Sa senatorial, mga kababayan ko, unahin nyo kagad bilugan. I-shade nyo kagad, mga kababayan ko, Benhur Abalos. Mga kapatid, wag na wag nyong kakalimutan yan. Sayang kung hindi mananalo yan. Meron talino, merong husay, merong uh, planong gawin sa Pilipinas, mga kapatid. At kung maririnig nyo lang, di ba Heb? Napanakita mo kasi si Abalos kanina, no Heb, no?
Ano masabi mo kay Abalos?
Magaling, mahusay.
Mahusay. Ano ano nga mga plano niya sa Pilipinas?
Marami. Unang-una doon na gusto ko yung pagdating sa N F A, sa bigas, ang plano niya sa bigas.
Plano sa bigas tsaka yung uh, ano ano
Sa electric, pagdating sa E V A T.
Ibat, di ba? Oh. Ngayon, mga kababayan ko, mag-isip-isip kayo. Yung hindi kayang gawin ng senador na mga nakaupo dyan sa Senado, napasahurin lang ng taong bayan, magpalit na kayo ng senador. Eto na, mga kababayan ko, itinataas ko sa inyo in behalf of my three hundred ninety thousand subscribers. Mga kapatid, iboto ninyo si uh, Benhur Abalos, mga kababayan. Panahon na para gawin natin yung nagawa niya sa Mandaluyong, gagawin niya sa buong Pilipinas, mga kapatid. At uh, isa pa, katuwang ng Pangulong Bongbong Marcos yan. Hindi tayo pababayaan niya. Kung si P B B M, mga kababayan ko, ay mawakwang sa pamahalaan. Maganda po mga kababayan ko, hindi lang ho pang uh, secretary ang level ni Benhur Abalos, pang senador po yan mga kababayan. Mga kapatid, yan ang uh, hindi nagbubulsa ng pera kagaya ni Sonny Trillanes, si Benhur Abalos. Hindi uuso sa kanya ang, ano, ang kurap mga kababayan, galit sa korupsyon, galit sa droga. Yan ang sinusuportahan dapat natin mga kababayan ko. Hindi yung katulad ni Digong, napakitang tao na grupo pala sila ng mga nagtitinda ng droga, di ba? Oh. Kaya kayo mga kapatid, sa mga O F W natin na supporter dyan, yung mga pamilya nyo, pagkaisahan na natin to. Benhur Abalos, number one nating senador yan, ha, mga kababayan. Huwag na huwag niyong kakalimutan. Pasensya na kayo, medyo maalog dito sa pwesto ko dahil uh, on travel kami. May pupuntahan kami ng uh, team ko at uh, marami kaming pag marami kaming tapusin ngayon, mga kababayan ko. Kaya mga kapatid, nako, uh, yes to Abalos, number one, mga kababayan ko. Pag naalala mo sa Caloocan yung number one, mga kababayan ko, eh si Sonny Trillanes, mga kababayan ko, dahil uh, God first, si Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko. Diyos muna ang una ba, para, para, para maganda ang ating trabaho. Boss, uh, ulit kailan ba ang campaign ni Sentry? Abay, babalitaan ko kayo dito mga kababayan ko, ha? Eh, marami kaming ano, marami nang luma, maraming latag si Mayor Sonny Trillanes ngayon, mga kapatid. Ngayon pa lamang eh, mag-isip-isip kayo, pag hindi pa kayo naglagay na isang senador na maayos, walang mangyayari sa bansa natin. Mga kapatid, huwag niyong tangkilikin yung mga tao dyan sa P D P ni Duterte. Hindi yan ang totoong P D P laban, mga kababayan ko, dahil ang totoong P D P laban, hindi mamamatay tao. Yan ang totoo doon.
Oh. Koy, bigay ka ng list. Opo, Ma'am Basi ang Hames, ilalabas na po yung top list ko, mga kababayan ko. Yung pa, top twelve na iboboto na iboboto natin, mga kababayan ko. Mag-e-endorso na po ako para humalaman ninyo ang dapat na malaman, mga kababayan ko, ng taong bayan. Hindi na ho kami papayag na hindi ho para sa tao. Ah, senador, mga kababayan ko, kailangan ho dapat para sa tao. Maraming salamat ho sa mga tutulong at tutugon ho sa aking panawagan, mga kababayan ko, lalong-lalo na sa Marikina, mga kababayan na talaga sinusuportahan natin. Mga kapatid na si uh, Congressman Koko Pimentel, mga kababayan ko ng Marikina, huwag niyong kakalimutan yan, mga kapatid. Ah, mga kababayan ko. Ako po ay mag-e-endorso, hindi po ako sa bilang uh, hindi po ako bilang ano, hindi po ako bilang uh, isang uh, uh, relihiyon, wala ako noon. Ako ay mag-e-endorso ng mga taong dapat pagkatiwalaan na alam kong masusubok na, mga kababayan ko. Eh hindi ko na ho, na ho ko magpapabudol sa mga itim ang uh, panty, itim ang uh, bra, itim din ng labi, itim din ng mangga. Eh, hindi na ako magpapabudol sa mga ganon, mga kababayan ko. Sa unity pa lamang, niloko na tayo at plano pa nila tayong lokohin ngayon. Kaya mag-isip-isip na kayo, mga kababayan ko. Okay ho, mga kababayan ko. Mga kapatid, maglalabas ho ako ng listahan na nasa sa inyo po yun kung iboboto nyo po o hindi. Wala akong sapilitan pero mag-i-endorso po ako ng mga kandidato ng alyansa, mga kababayan ko. Pero meron din ho akong hindi ikakandidato na hindi naman ho taga-alyansa. Well, mga kababayan ko, I make sure na magiging check and balance ang ating Senado, mga kababayan ko. Okay? Maging check and balance. Huwag na kayong boboto sa mga ano, eh, papo-papogi lang, mga kababayan ko. Eh, baka boboto pa kayo sa mga papogi lamang na ang hangad eh makaupot magpapogi lang kay Duterte, eh hindi pa pwede yun. Eh, wag na kayong bumoto ng mga nag-aahit ng bulbul sa bibig. Naintindihan niyo ho ako? Ha? Eh, tinamaan tuloy si Kuya Billy. Oh. Ba't ka tinamaan, Wek? Wag na ho kayong boboto ng ganon, mga kababayan ko. Nang may mga nag-aahing hindi ho marunong mag-Ingles eh. Ang sabi pa ho, eh, yung I move your honor, gusto mo pa Tagalogin, galaw mo your honor, ganon. <laughs> Tapos wag na kayong boboto ng mga ano, naniniwala sa puncher. Oh, basta may puncher yan, may puncher, may puncher. Oh, huwag na rin kayong boboto ng ano, ng uh, umiiyak lamang.
Yung Mister May Sakit ba yun, mga kababayan ko? Kasi yung programa niya, programa rin ho ng gobyerno, mga kababayan ko, hindi niya, hindi ho, hindi ho napakinabangan ng buong buo. No, mga kababayan ko. Kaya mag-isip-isip ko kayo, ha, mga kapatid. Pero anyway, mga kababayan, eh, hanggang dito muna tayo nagla-livestream ngayon. Abay, babalitaan ko kayo mamaya. Kasi makikita kami ni Sonny Trillanes, may meeting kami ngayon. At uh, makikipag-usap ako kay Mayor. Eh, babalita ako sa kanya to, mga kababayan ko. Tandaan nyo ha, sa mga taga-Caloocan, number four, ang ating Mayor, Sonny Trillanes, ang ating Vice Mayor, number two, P J Malonzo. Sa Senado, unang-una sa balota, mga kababayan ko, ang ating ilalagay. Tulungan nyo, ta magtulungan tayo na ayoko mawalan ng kakampi si Pangulong Bongbong Marcos. Number one sa balota, Benhur Abalos. Okay, mga kababayan, maraming salamat po. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Magkita-kita po tayo, mga kababayan ko. Mamaya, live stream po ako alas diyes na ng gabi. O yan na, alas diyes. O yan na, alam nyo na, alas diyes. Alas diyes na po si Biyahe ni Koy. Alright? Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Uh, kita-kita po tayo mamaya. Ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po.